Yeah. Hmm, talagang gagalit mga idol. Gawa nung patong. <clears throat> Yon guys, what's up? At good morning. Ngayon guys ay gayak namin ng Poging Castor at papunta na kami ng Barangay Dayap. Uh, sana lang matapos natin ng maagap yung ating hilahin dun dahil yun ay tapusin ko na lang. Uh, pa-apat na araw na kami ni Castor babalik dun. Kaya sana tapusin, matapos ko na ngayon para makapunta tayo sa dun sa mga dayo na tiga Tayabas para maisama natin sila sa vlog. Kung hindi man natin mapuntahan ngayon, sa ibang araw sasadyain natin para makita natin yung kanilang magagandang kabayo at makasama natin sa hanap buhay. Kaya ngayon guys, samahan nyo kami ni Poging Castor. Ito, gayak ng Poging Castor at may baon na siyang feeds. Ako naman ay may baon na rin, gayak ng aking magandang misis. Na ayun. Pakis na. <laughs> Ababay, kiss na. <laughs> Ay. Ay, na, na. Ay, kiss na. Yan guys, uh, lalakad na tayo papuntang Dayap. Hmm. Pa-chill-chill lang ng lakad si Poging Castor. Hindi ko pinabibilis at masakit pa ang tiyan ko. Kakaalmusal ko lang. Hmm. <clears throat> Baka naman magka-appendix tayo. Hmm. Napakadami namin ngayon guys hilahin ni Poging Castor. Ang dami na ngayon, ang dami ngayon tinamaan ng kidlat ng nakaraang buwan, yung nagkikidlat ba. Doon sa Dayap na ginagayat namin, tinamaan din ng kidlat yun. Nasa parang dose ka puno. Tapos ngayon dito sa dinadaanan ko, meron din kaming gagayatin. Tinamaan din ng kidlat, napakadami. Yan, pakikita ko sa inyo. <clears throat> Yan mga idol, naari yung tinamaan ng kidlat. Nagagayatin namin bukas. Yan o, kita nyo guys. Sunog ang mga dahon. Yung isa wala nang dulo, putol na. Isang pulutong din yan mga idol. <clears throat> Gayang kalakas ang kidlat. Yung ginagayat namin sa dayap, ganito rin yung nangyari. Tanggal na yung dulo. Yun, yung tama yung isa na doon, wala na rin dulo. Sunog na yung mga ubudan. <clears throat> Tinandaan na ng may-ari guys. Oh. Ito yung gagayatin namin bukas. Yan, may tanda na. Hmm. Yan, may mga tanda na. Oh, one, two, three, four, five. Hmm. five, six, seven, eight, nine pa isa. eight, nine. Ang dami. nine. Hmm. Ayan, makita nyo guys, oh, sunog na sunog ang mga dahon. Oh. Ayan, oh, laglagan. Yung isa, wala nang dulo. Oh. Pakadami mga idol. Pakadami. Hmm. Sayang anyog. Yun guys, kakaunti pala. one hundred ten peraso na ang ating ilalabas ngayon. Kaya maagap tayo makaka, ano, tapos. Try ko kung makakapunta tayo mamaya dun sa mga dayo para maisama natin sila sa ating pagbablog. Aha. Ah.
Woo! Woo! Sige! Saan? Oo, tamay magaling kayo. Ito kaya, isali kaya ako. Sige. Ito, puta. Ah! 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 Ha? Ano ba ito dyan?
Ah. Ah. Oh. Oh. Yo, what's up? Yan guys, tapos na tayo. Uh, apat na hapit din natin. Uh, magagaan lang. Siguro sa ibang araw na tayo pupunta doon sa mga dayo. Napapagod ako, sobrang init. Na ito si Poging Castor. Paapat na hakot na namin. Yan guys, na si Poging Castor. Pahibay-hibay lang siya at twenty-six na ang karga. May tawad na bugnoy. Pinakarga sa atin ng may-ari. Baka daw mawala lang. Sayang. Hmm. Yeah. Hmm. Talagang gagalit mga idol. Gawa nung patong. Hmm. Ah. Yan guys yung ating hinakot kanina. Paano guys, dito na lang at maraming salamat ulit sa inyong pagsama at panonood. Sana huwag kayong magsawang sumuporta sa vlog ko at namin ni Poging Castor. Bye bye. Ingat kayo palagi. God bless you.